Elizabeth Báthory, isang pangalan na hindi madaling kalimutan sa kasaysayan. Kilala bilang Blood Countess, si Elizabeth Báthory ay isang Hungarian countess na ipinaniniwalaang pumatay ng daang-daang kababaihan noong unang bahagi ng ika-labing pitong siglo. Si Countess Elizabeth Báthory ay isang mayaman at makapangyarihang aristokrata sa Hungary. Kaugnay siya ng isang tiyo na hari ng Poland at isang pamangkin na prinsipe ng Transylvania. Noong sixteen ten, inakusahan siya ng malulupit na serye ng pagpatay at ipiniit sa kanyang tahanan sa Castle Cachtice, kung saan siya nanatili hanggang sa kanyang kamatayan. Kilalang nakapatay si Báthory ng hindi bababa sa anim na daang tao, kaya nakuha niya ang Guinness World Record bilang pinakamasakerang babae sa kasaysayan. Tinagurian siyang Blood Countess at maaaring naging inspirasyon para sa nobelang Dracula ni Bram Stoker. Ngunit may mga pagdududa kung siya nga ba ang totoong may sala sa lahat ng isinampang krimen laban sa kanya o gawa-gawa lang. Si Elizabeth Báthory ay pinanganak sa Nyírbátor, Hungary noong August seven, fifteen sixty. Sa murang edad na eleven, itinuturing siyang magandang babae at mahusay mag-aral. Kaya siya naging kasintahan ni Count Ferenc Nadasdy. Ayon sa mga tala, nagkaroon siya ng isang hindi lehitimong anak bago pa man sila magpakasal. Noong May eight, fifteen seventy-five, nagpakasal si Báthory kay Nadasdy sa edad na fifteen. Ang unang anak nila ay pinanganak noong fifteen eighty-five, sampung taon matapos ang kasal. Nagkaanak sila ng limang bata, ngunit dalawang sanggol ang namatay habang dalawang anak na babae at isang anak na lalaki ang nakaligtas. Dahil ang asawa ni Báthory ay isang sundalo na madalas lumalaban sa mga Ottoman Turks, madalas silang magkalayo ng mag-asawa. Ngunit posibleng itinuro ni Nadasdy ang mga brutal na pamamaraan ng pagpapahirap habang magkasama sila. Nang namatay si Nadasdy noong January sixteen oh four, si Báthory na ang kumokontrol sa kanilang malawak na lupain.
Matapos maging byuda, inakusahan si Bathory ng mga krimen na nagdulot ng takot sa maraming babae, mula sa mga katulong hanggang sa mga maharlikang kababaihan na pumupunta sa kanya para sa edukasyon. Ang ilan sa mga biktima ay nilagyan ng honey o pulot at iniwan sa labas para kainin ng mga insekto. Yung iba naman, sa malalamig na buwan, pinapahubad ang mga biktima at pinapapasok sa mga napakalalamig na paliguan, isang uri ng pagpapahirap na nagdudulot ng matinding sakit at panganib sa buhay. Pinahihirapan niya ang mga babae sa pamamagitan ng pagtusok ng karayom sa mga daliri, paggupit ng ilong o labi, at paggamit ng matutulis na halaman upang sampalin ang mga biktima. Kinakamot at kinakagat niya ang mga balikat at dibdib, pati na rin sinusunog ang laman, kabilang ang mga ari ng ilan sa mga biktima. Ang ganitong uri ng pananakit ay nagpapahiwatig ng posibleng sexual na motibo. Subalit hindi matiyak kung ano talaga ang nagtulak kay Bathory na gawin ito. Madalas din siyang inilalarawan na naliligo sa dugo ng mga dalagang biktima niya upang maibalik ang kanyang kabataan. Ngunit walang matibay na ebidensya mula sa mga saksi noong panahon niya upang suportahan ang alegasyong ito. Ang unang pagkakabanggit ng pagligo sa dugo ay lumabas lamang isang siglo o one hundred years pagkatapos ng kanyang kamatayan. Kaya posibleng gawa-gawa lang ito. Noong December twenty-nine, sixteen ten, dumating si Count Georgi Thurzo, Lord Palatine ng Hungary sa Castle Cachtice upang imbestigahan ang mga krimen ni Bathory laban sa mga mahaharlikang babae. Nahuli niya si Bathory habang inaabusong pinapahirapan ng isang biktima, kaya agad siyang ipiniit sa kanyang tahanan. Hindi sa bilangguan dahil sa kanyang mataas na katayuan. Apat sa mga katulong ni Bathory, tatlong babae at isang lalaki, ay inaresto din, tinanong at pinahirapan. Nagsimula ang paglilitis noong January sixteen ten. Itinanggi nila ang pagpatay, ngunit inamin na sila ang naglibing ng mga bangkay na ang bilang ay nag-iba mula thirty-six hanggang fifty-one. Ipinasa nila ang sisi sa kanilang amo at sa isa't isa. Dalawa sa mga babae at ang lalaking katulong ay pinatawan ng kamatayan at agad na pinatay.
Ang ikaapat ay nakaligtas sa agarang pagbitay. Hindi malinaw ang kanyang kapalaran pagkatapos. Isang babae ding di umano'y gumamit ng mahika upang tulungan si Bathory ay pinatay din. Pinagpatuloy ni Thurzo ang investigasyon. Isang saksi ang nagsabing si Bathory mismo ang nagsalita na six hundred fifty biktima, bagamat nag-iba ang bilang sa ibang testimonya. Nakalap din ang two hundred eighty-nine testimonya ng mga saksi. Dahil miyembro siya ng makapangyarihang pamilya, hindi siya nilitis sa korte. Sa halip, siya ay ikinulong sa loob ng Castle Cachtice, kung saan siya nanatili hanggang kanyang kamatayan noong sixteen fourteen. Hindi inangkin ng kanyang mga ari-arian bagkus ay napasa ito sa kanyang pamilya. Ngunit may mga suliranin sa ebidensya laban kay Bathory. Mula sa two hundred eighty-nine testimonya, mahigit two hundred fifty ay pawang chismis o walang matibay na impormasyon. Ang listahan ng six hundred fifty biktima ay base lamang sa sabi-sabing nakita ng isang opisyal ng korte na hindi man lang nagpatotoo. Marami sa mga saksi ay may utang na loob kay Thurzo, ang namuno ng investigasyon, at dahil pinahirapan ng mga katulong upang umamin, hindi maaasahan ang kanilang testimonya. Bakit kaya ginamit si Bathory sa mga panlabas na intriga? Ang kanyang pagkakakulong ay nagbigay daan para maagaw ng kanyang pamilya ang mga ari-arian. Alam ng mga biyenan niya ang paparating na pag-aresto. May utang siya sa Habsburg Court na ayaw nilang bayaran. Suportado din niya ang pamangkin niyang si Prinsipe Gabor Bathory na may hidwaan sa mga Habsburg. Gayunpaman, maraming hindi ganap na inosente si Bathory. Noong sixteen oh two, isang pari ang sumulat tungkol sa sobrang kalupitan niya at ng kanyang asawa sa mga katulong. Maaaring totoo ang ilang kwento sa mga testimonya tungkol sa kanyang kalupitan na bagamat hindi illegal noon ay nagdulot ng maraming nasirang buhay. Nakita ang bangkay ni Elizabeth Bathory noong August twenty-one, sixteen fourteen sa Castle Cachtice, kung saan siya nakakulong mula sixteen ten. Inilibing siya sa isang crypt sa kanilang ari-arian, ngunit posibleng inilipat ang kanyang labi pagkatapos. Ang kwento ni Bathory ay isang madilim na kabanata sa kasaysayan ng krimen. Isang paalala kung paano nagagamit ang kapangyarihan upang makapinsala sa buhay ng marami.
At para naman sa iba pang mga kwento ng krimen, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell. Magkita tayo sa susunod na video.